Nagbabala ang aktres na si Dawn Zulueta kontra sa mga gumagamit ng kanyang mukha at pangalan para sa mga pekeng endorsement. Sa kanyang Instagram, nilinaw niya sa publiko na lahat ng content na naglalaman ng kanyang pangalan at mukha na hindi naman nakapost sa kanyang official accounts ay peke. Diin pa ni Dawn, hindi niya kukonsintihin ang mga ganitong panloloko. May mga itutulak na legal action kontra sa mga mapag-aalamang dawit sa mga ganitong pamimeke. Sa huli, nanawagan din siya sa lahat na patuloy na labanan ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.